Nakakompleto na silang training ang kapin sa gatos ka mga polis sa Mandawi City. Nga isip mga eco-enforcers. Baka panakop na sila sa mga environmental violations uh, sama sa pagpasagal og labay sa basura o pagpangluwa sa bisan asa. Ano ang report ni Nico Serino. 121 ka mga polis nga na deploy isip mga eco-enforcers mga sakop sila sa Mandawi City Police Office sagad na assign isip beat patrol. Sila ang gitap o gibansay sa Mandawi City Environmental Resources Office kun Max Senro sa lain-lain nga mga environmental laws. Sa ilang pagtapos kaganiha, madiploy na sila isip mga eco enforcers. Muabag sa Senro sa implementasyon sa balaod ug manakop kung doon ay masakpan ng muhimog kalapasan. And by and accepting the responsibility of being ECHO enforcers, you have demonstrated your dedication to our beloved city. Kadaghanan hinuon kanila sa niaging tuig pa nakasilbi og na-deploy, isip ECHO enforcers og nakapanakop na. Gani sa miaging tuig, kapin sa 700 ang na-apprehend ng mga violators og na-issuehan og citation. Lakip sa gipang-issuehan sa citation, aron makamulta ang mga nangluwa, luwa bisan asa lang nagpasagad og labay sa basura o sa uban pa nga mga violations Matod sa Senro kun ilang mga eco enforcers lang ang saligan kulang kaayo kay moabot ra sa 20 sila mao gikinahanglan ang tabang sa mga pulis aron musunod ang katawhan the number of incidents or number of citations sa atong ka-issue sa atong mga sa pulisan daily. ang atong tuwing tumungan na ang, ang presence mga sa polis, mm -hmm. lahi magandang iyang impact sa community. They are uh, our echo enforcers for peace and order. Mm -hmm. Plus the environmental factor, lahi ang dating sa polis when it comes to um, enforcement of the law. Ah. Sila may immediate nga in contact with ah. kung kin man mga violators. Mm -hmm. Oo. Definitely, kaya na sila yung nakasadalan. Uh -huh. Okay, sila man ang nakakita. So, ang immediate na implementer lang po sila. Niko Sereno, Balitang Bisdak!